Oy.
Yan, sige, sipagan mo pa, Matmat.
Balbali.
Sorry na, mabait ng papa niya.
Balbali.
Abay, sipag talaga ni Matmat.
Hindi pangungutong ay.
Matapos lang daw yung swimming pool para makamiming na siya.
Dali.
Di ba nakatitiot, nagrurugop na para mag-swimming.
Dali. Oh, ako na. Oh, kalbalang ko na di.
<laughs> Yung ginagawa.
Labo-labungon. Oh, kaka-deliver ko ay.
Hmm.
Sus, Marsep, iyo.
Oh, bilis tito, ihahalo niya na.
Oh, ulaan na, ilintian. Oh, nagbato na.
<laughs> Oo, sige, baka tamaan yung mukha niyo dyan sa pala ni Matmat.
Mm, dali mat.
Nag-ali na nga ni si Angie dyan, nanapokpok.
Mm, buray ka. Eh, nangigad. Sa kutsara.
Wala.
Ay, gyapon ka. Dito di makaw sa balde.
<laughs>
Ikaw ni sa kutsara tawag buon pa gaan-gaan.
Mm, buray ka pa.
Bakalan mo nga ni kaya siya sa palang ano, yung pangigin. Pareho ni, par, pareho ni ano, ni Kitkit tsaka ni Clau Clau, binakalan ni, on, ni Odil.
Da, may picture. Labor pala na labor. Da. Nag-labor pala na eh.
Nagbato na yan.
Eh, ginawa ko ko. Lahat, lot mo na.
Lat mo na, tapuno na.
Lot mo na, lot mo na. Tayo first.
<laughs>
Tayo first. Kaya ay, nasisibot na eh. Swimming na kaya.
Yan, go Matmat, bilis. Ayan, ang galing sipag niya, mataas pa sa kanya yung pala.
<laughs> Yeah. Tag na video pati yan, yan. Kalabo-labo lang.
Oh, ay,
Ayan, oh, tingnan nyo, maliit pa yan, pero gustong-gusto niya nang tumulong matapos lang yung kanyang swimming pool.
Dakulang ko sa alambre.
Para makapagmiming na daw siya.
Di pala na ko nakakukuta alambre.
Ka- Kapala do kita tayo kaya mo.
Tingnan mo, tuwan-tuwa siya, ah. Gustong-gusto niya talaga, binibidyoan siya nagtatrabaho.
Laban.
Para naman daw ganahan siya magtrabaho. <laughs>
Tumatawa pa.
Mm, ay, lintian ako. Ay, di na ba ganay angat? Ay, kapuno kaya.
Baka man nag-aalok natin, magbibira mo na.
Kapuno.
Ano yan? Kaya pa, Matmat?
Di na aya ata.
Ala.
Di na aya.
O, tama na, di na kaya.
Di na aya, kaya.
Kaya pa?
Isip-isip pa ya.
Ah, go. Kaya pa daw.
Hmm, lintian ako.
O, tingnan mo, hindi na, hindi na madami yung laman.
Gutom na gad, gutom?
Hmm.
O, no, di, di na?
Adi, dali, karga.
Gutom na ka, boy.
Di na kaya?
Karga.
Hindi, nagkararing gawin ka di, araw nagagiton.
Hmm, sari na ka, boy.
O, saan na ang punta?
Sari ka.
Ata, nagriring daw si Angie. Ring daw naman siya.
Yan, ayusin. O, go.
Hmm, kalbal. Oh.
Oh, masay nga ni, ari kaya maagaan-gaan, ana, o ato kilay ka.
Palbal. Ah, magubatag.
Ma, di magaanan.
Hmm.
Magaanad to ta, kuwa tugod kan.
Hmm, lintian ako. Oh.
Dali na lay, butang.
Lagay mo na, lay. Kay hirap na hirap na si ano. Ayan, o.
Kasubrado kaya ka estimate. Ay!
Pati ang kiray nagtataas.
<laughs>
Apektado do yan. Ulin tiyan mo.
Okay guys, thank you for watching.
Oo.
Ayan guys, ang ma- masipag na bata. Dalawang taon pa lang yan pero gustong gusto niya na tumulong sa kanyang tito at sa kanyang ate.
Lagot na, tabog-tabog natin lagot mo! Nag-aangin, Mat!
Ayan, natapos lang daw yung kanyang swimming
Nag-aangin!
Pwede ko na doon.
pool. Ayan. Thank you for watching.
Pwede kang mapadpad sa engineering.
Bye bye guys.